Victory! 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 Victory!
Ang sarap pakinggan kapag ganyan lang halos ang naririnig mo, idol, hindi po ba? Kaya tapusin mo ang video na ito dahil tatalakayin ko dito kung bakit isa si Karina sa maraming assassin jungler ngayon ang pwede mong gamitin para makaabot ka ng Mythic Rank bago matapos ang season na ito kahit pa mahilig ka maglaro ng solo. Bigyan mo ng pansin ang bawat detalye na sasabihin ko para mas lalo ka pang matuto sa tamang rotation, execution at mga tips na siguradong makakatulong sa'yo na mas lumakas ka pa bilang jungler. Sa dulo ng video, sasabihin ko na rin ang tamang item build, emblem at talent sets na swak gamitin kay Karina para sure win ang bawat match mo. Kaya pamwesto ka na dahil nandito na mag-aarangkada ang idol nyong si Saitama.
Shut down! Triple kill!
Pero bago tayo magpatuloy, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel at nakafollow sa aking Facebook page, kawawa ka naman. Katulad ni Lancelot at Ling, nasaksihan natin lahat noong Season 27 at Season 28 kung paano naka-adjust si Karina para sumakto sa meta ng pagiging utility jungler. Ngayong bumabalik na ang meta ng mga assassin jungler, isa pa rin si Karina sa magandang piliin para gampanan ang role sa jungle para mabilis makaakyat sa Mythic Rank. Kaya narito na ang mga mabisang paraan para magamit ang kakayanan ni Karina bilang assassin jungler.
Triple kill!
Una, mag-focus muna sa farming. Sa unang 2 minuto ng laro, wala kang ibang gagawin kundi ang mag-focus sa farming. Gawin mo ang efficient farming kung kinakailangan para mas mabilis ang progress mo. Huwag mong ipilit makakuha agad ng kills dahil hindi pa buo ang combo mo at wala ka pang masyadong damage. Hintayin mong makapag level 4 bago ka mag-decide na kumuha ng pick-off kapag may pagkakataon.
The best assassination comes in the form of
Pangalawa, mag-rotate ka agad kapag level 4 ka na. Kapag nakatongtong ka na ng level 4, mag-rotate ka na kaagad, lalo na sa gold lane para makakuha ng kill kapag may pagkakataon. Kung mapapansin mo dito, dumalaw kaagad ako sa gold lane at sumakto na nakapwesto na ang mga kakampi ko kaya nakuha ko kaagad ang kill at dalawa pa. Malaki ang maging advantage mo kumpara sa jungler ng kalaban kapag ma-convert mo sa kills ang oras na wala ka pang natirang jungle creeps.
Ever path we take.
Malaki ang makukuha mong gold para mabuo mo kaagad ng maaga ang Starlium Scythe, which is isa sa mga core items na bagay dito kay Karina. Kung hindi ka makakakuha ng kills sa early, pwede ka naman mag-invade sa jungle ng kalaban, iyon kung suportado ka ng roamer at midlaner nyo. Pero kapag sa solo rank, madalang lang ang magiging kakampi mo na may ganyang mindset. Pangatlo, map awareness. Kahit anong role naman ang gagampanan mo, napaka-importante talaga ng map awareness. Hindi katulad ng ibang assassin hero na umaasa sa late game, ibahin mo si Karina. Kailangan mabilis at maaga kang makabuo ng mga core items para makamit mo ang early power spike sa kanya. Tandaan lang na pure damage build na Karina ang pinag-uusapan natin dito at hindi tank build na Karina. Ngayon, paano naman naipasok dito ang map awareness? Habang nasa jungle ka, obserbahan mo ang galaw ng mga kalaban mo.
Basahin mo ang rotation nila at doon e-take advantage mo ang kahinaan nila. Abusohin mo ang kakayanan ni Karina na makapag-dish out ng malaking damage para mag-take down ng nag-o-overextend o mga unguarded heroes, lalong-lalo na ang mga marksman at mage. Pang-apat, intindihin mo ang epekto ng skill set ni Karina. Kahit sinong hero at kahit anong role man ang gagampanan mo, napakahalaga naman talaga kapag alam mo at mas naiintindihan mo ang epekto ng bawat skill ng isang hero na ginagamit mo. Mas maging efficient ang iyong paggamit at alam mo rin kung paano ito i-counter kapag ginamit ito laban sa iyo. Isama mo na rin ang pagmaster ng cooldown timer ng bawat skills nito, lalo na kung may items ka na na pang cooldown reduction. Sa ganun, magagamit mo ang kasunod na paraan na sasabihin ko. Kung nag-uumpisa ka palang gumamit kay Karina at gusto mo ng malalimang eksplanasyon patungkol sa kanyang skill set, mag-comment ka lang sa comment section para magawan ko ng sariling video. Panglima, timing is the key. Dahil damage Karina ang pinag-uusapan natin idol, tandaan mo na madaling matuno si Karina kapag na-crowd control ito. Hindi tayo gagamit ng kahit anong protective item dito, maliban lang sa Immortality at Winter Truncheon, depende na sa sitwasyon kapag umabot na ng late game. Ibig sabihin nito, kailangan mo ng timing palagi bago ka pumasok sa clash. Mas maigi kung may kakampi ka rin na may hard CC o AOE slow effect para mas madali ang pag-arangkada mo sa clash. Antayin mo munang nakapagbato na ng mga crowd control ang mga kalaban sa mga kakampi mo bago ka pumasok para tapusin ang lahat ng pwede mong ma-burst down. Pang-anim, gumamit ng tamang item build at emblem ayon sa playstyle mo. Ngayong binago na ang emblem system, wala nang tama o mali sa emblem na gagamitin mo, as long na inaayon mo ito sa playstyle mo, at kung ano ang gusto mong mangyari sa hero na ginagamit mo. Pero mas mahalaga pa rin na sanayin natin ang ating sarili na gumamit ng mas epektibong itemization at emblem set. Mas mabuti rin na mag-adjust tayo ng playstyle para makasabay tayo sa tempo ng laro na Mobile Legends, lalo na madalas, may binabago si Moonton sa mga mechanics ng laro, which is malaki ang impact nito sa pangkabuuan. Mas subok at epektibo kapag gumamit ka kay Karina ng Assassin Emblem na may talents na Rapture, Seasoned Hunter na may core talent na Killing Spree. Sa itemization naman, kapag burst damage kagaya ng makikita mo sa video, gumagamit ako ng Starlium Scythe, Holy Crystal at Concentrated Energy bilang core items, at dumadagdag ako ng Blood Wings at Immortality kapag umabot na ng late game. Kung gusto mo naman ng sustain build para kay Karina, pwede ka magbuo ng Starlium Scythe, Clock of Destiny at Lightning Truncheon bilang core items, at dumadagdag ako ng Ice Queen Wand at Winter Truncheon kapag umabot na ng late game. Maraming salamat sa iyong panonood, idol. Mag-comment lang sa comment section kung may gusto kang isuggest na video. E-comment mo na rin kung gusto mong magpa-shoutout sa susunod kong mga videos. Narito pala ang mga malalakas at supportive kong mga fans. Shoutout sa inyong lahat mga idol. Maraming salamat sa walang sawa niyong suporta. Shoutout sa iyo, Michael Angelo Mahinay, Dodong Manoy, at CRB Plays. Shoutout din sa inyo Aero Vlogs, Armel Awit Monteveros at Albert Elembra.
Shoutout din kila Cadelinia Adlawan Jeffrey, Sino John Ray at Anjoy Mango Menya Pinaglaw. Shoutout din sa inyo Ark Reyes Chanco, June Domingo Seraldi at Ramlet Calamba. Ikaw idol, kung gusto mong magpa-shoutout, mag-comment ka lang sa comment section para sa susunod na video ko, ikaw naman ang ibibida.